Welcome to my vlog mga idol. So ayan, hindi naman tayo masyadong busy. May time naman tayo para mag-vlog. Ang pupuntahan na naman po natin ngayon or dadalawin ay si Santa Filomena. Si Santa Filomena daw po ay yung babaeng hindi po naagnas. Pupuntahan po natin ang kanyang chapel po kung saan po siya nakahimlay. Pero bago po tayo pumunta doon, kasi po sa Biñan po yun eh, Biñan Cemetery po. Ililibot ko po muna kayo dito sa napakaliwalas po at saka napakagandang lugar dito po sa Parañaque. Dito po ay napadaan lang tayo dito kasi napansin ko lang po medyo maliwalas po dito, kaya dito po muna tayo nagpahinga. So nandito na po tayo mga idol sa Barangay San Antonio, Manabat Street. Dito po ito mga idol sa Biñan, Laguna. Shout out nga po pala kay Nancy Waner. Siya po ang ating bagong subscriber. Sana po patuloy ang pagsuporta mo sa aming munting channel. Tsaka shout out nga din po pala kay Jamaica Lambon, yung nag-heart po. Nagbigay po ng heart sa atin. Maraming salamat sa iyo. Tara idol, samahan niyo po ako maglibot bago po tayo pumunta sa chapel po ni Santa Filomena. Ang ganda ng sementeryo na to mga idol, napakalinis. Simple lang siya pero napakalinis po. Tsaka medyo may kalawakan din po ng kunti. Siya nga pala idol, kung bago pa lang po kayo sa aming channel tsaka gusto niyo pong content na to, please naman subscribe.
Samahan niyo ako mga idol, libutin natin. Maganda rin pala mga ano dito, musileo. Malaki rin yung mga idol. Dito lang ito mga idol sa ano po, Biñan, Laguna, Santa Filomena, sa Barangay San Antonio, Manabat Street. Yan mga idol.
Simple lang po itong sementeryo na to pero napakaganda po. Tsaka marami ring malalaking mga musileo dito.
Malawak din ito mga idol. Malawak po. Tsaka may mga bagong gawa dito na karugtong din po ng sementeryo na to.
Yan mga idol.
Magkakarugtong lang sila pero napakalawak po. Kaya mga idol, patuloy lang po ang pagsuporta nyo sa aming channel. Pupunta po tayo sa mga sikat na iba, basta hindi po tayo busy. Pipilitin po natin makapunta sa mga kilala na nakalibing po sa iba't ibang sementeryo. Malapit ng chapel ni Santa Filomena mga idol. Tara, puntahan na natin. Yan na po mga idol ang chapel ni Santa Filomena na yung babae pong hindi naagnas. Hanggang dito na lang mga idol, subaybayan niyo po uli ang next vlog namin.